Hi guys! So for today's video is mag-a-unwrap tayo sa na-order ko sa Shein. Kasi may upcoming vacation kami ng aking asawa. Charis. So, i-unwrap natin to. Tingnan natin kung ano-ano yung mga in-order ko. And I think it's 12 items and we spend like $80 or more. So, let's see if it's worth it. Let's see if it's, you know, kung tama ba sa presyo, kung sakto ba siya ang pricing sa atong napalit. So, this one is na-open ko na siya kasi nauna itong dumating, but then I just ordered them in the same day, the same date, the same time. <laughs> So, ngayon, i-unwrap na natin to. Kakauwi lang namin galing bakasyon, tapos dumating to kahapon. So, hindi na siya umabot sa bakasyon namin. So, here. This one. I have this. Let's see. Ito na ako sa kusina nag-unwrap. Wow. Ah, it's so sexy. Oh, it's a terno. Huh? Oh no, it has a terno. Baka nabudol tayo nito. Terno to eh. Wait. Huh? So, let's check. Why I have a top? Hindi ko alam bakit ako may top. Baka pakapin. So, I have this one. I have this. Hindi ko alam bakit merong ganyan. This one. So, let's try to fit it on. And then, later. And then, I have it here. Inopen ko na to. Tapos, ibabalik ko na naman to. This one is a long sleeve dress. Ah. Basta, i-fit ko to later, guys. And then, oh, maganda yung tela. Ah, I have here. Pack. Oh. Sino ka dyan? Hello? Hindi ko na alam kung ano yung mga in-order ko. Lang.
I cannot remember. So, I have this. Oh, this one is a terno. Yeah, this one is a terno with short. Oh, with another, with ano, may button siya to replace. And then, ano yun? Hello. So, ito, one slide, one slide, one-sided. Tapos ito, hindi ko talaga alam bakit may crop top. So, ito na to ni. Baka pa free. Oh no, ito, terno din to. Ito, ano ko to, ano, isukod. Tapos ito yung top. Tapos ito, mga bra ito. Tapos ito bra, tapos may belt. Tapos may, ano din to? Dress. Yan, dress. So, magaganda yung tela. I'm so happy. So, I have to count it. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9, 10. Tapos may isa. Hindi ko alam kung naka-order ako nito. 11. Sakto naman siya. 12. Wait, I have to check. If ito ba yung, hindi ko alam na naka-order ako nito. <laughs> Dangag ka, ito siya one-sided attach. One-sided din to. Ganito siya. So, 12 naman. So, tingnan natin kung sakto ba yung na-order ko. Hindi ko alam na may na-order ako na crop top. Crop top? Crop top. Ito. Check natin yan. Kunin ko muna yung, lobat pala yung cellphone ko. So, i-check ko siya. I-flash ko na lang dito. So, guys, dili dahil siya pakapin. Dangag-dangag dahil ko nag-order. Kuan dahil ni siya. Abi na kong terno. Ay, nabalitad. Abi na kong terno ni siya. Kaya ang nakita na ko diri ah. Look. Ang makita na ko diri ah kay kuan. Singalan ani. Oh. I-ano ko na lang to, i-flash ko na lang dito. Nakita ko dito, ano siya, top lang pala. Hindi pala siya terno, kaya barato, $5 or $6. So, yun. So, ito yung mga nakuha natin. And I'm gonna try to fit it on. Fit it on! So, thank you so much, my habibi. So, kaya ko inopen ngayon at saka nag-video ko is for, you know, for memories. Memories. Hinubuang.
So, kaya ako nag-video ngayon is because kailangan ko nang gamitin itong mga bralette. Kasi mag-exercise ako. Kasi, ano, huy, nag-gain ako ng 4 pounds. Galing kaming bakasyon. Nag-gain ako ng 4 pounds. Ito, bumili ako ng mga bralette sa Shein. So, medium size yung kinuha ko. And I hope it will gonna fit me. So, yeah. Ito. Balik ko na siya. So, yun lang. So, I will try to fit it on and I will flash here the videos kung sakto siya sa akin. Charis. So, tatry na natin. Dito na lang ako mag-fit in, fit in sa kusina kasi yung kwarto namin is napakakalat. Maraming mga nakalagay. Tapos, yung ano namin, yung living room is hindi niyo masyadong makikita kasi ngit-ngit. Dim yung lights doon. So, let's try it on.